Dencio Tee.
O, yung mga towel na towel dyan ha, dog food muna.
Duterte, inabuso ang kapangyarihan, ng, ng, nagnakaw sa kaban ng bayan, hinahack, may grave threats pa sa mga leader ng ating bansa.
Impeached Vice President sa pera ng bayan. At mismo pati si Marian Rivera ay naging recipient daw di umano ng confidential funds. Ang reconciliation sa bantayan ng pagsasawalang bahala sa korupsyon ay sampal sa
Hindi po natin mapapayagan na ganyang klaseng tao ang
O, yung mga towel na towel dyan ha, dog food muna.
Follow for more.
Na. Kaigit na.
Sa mga kumakahol dyan, ha? Pakinggan nyo ito. Iba si Sara Duterte. Sa nangyayari ngayon, si Speaker Romualdez at saka si Chiz Escudero, di ba? Dahil lang yan sa impeachment. Yung Senado, laban sa lower house. Oh, dahil lang yan sa impeachment. <laughs> Nakita nyo? Ha? Kung gaano si Sara Duterte kamakapangyarihan. Kung gaano si Sara Duterte importante sa taong bayan. Oh, di ba? Sira kayo ng sira, eh nag-file pa lang kayo ng articles of impeachment, nasisira na ang mga utak ninyo. Hindi nyo na alam kung anong sasabihin nyo sa daming lumalabas na issue dyan sa pag-file ng articles of impeachment na yan. Oh. Di ba? Press conference dito, yaw-yaw dito, may nagtatawag ng rally dahil kay Vice President. See? At kami, tayo, na mga supporters ng mga Duterte, nananatili tayong solid sa likod ni Vice President Sara. At yun ay isa ding malaki nilang problema dahil hindi natitinag ang mga matitigas ang ulo na katulad natin. Hindi tayo naniniwala ng kahit na anong bagay na ibinabato kay Vice President. Dahil pwede natin sabihin sa lahat ng mga politiko ngayon dito sa Pilipinas, siya lang ang hindi korap. At pwede natin sabihin na yung administrasyon ni Marcos ngayon ay puro korupsyon. At walang sagot yan yung mga asong ulol ng kabilang kubol. Sayang ang bayot!
Na ang DepDev, na ang DepDev, na ang DepDev, na ang DepDev.